Mommy. Hello.
Hello, Mami.
Hello, Mommy.
Sabi mo, love you.
Tingin.
Teka lang, hindi pa tapos.
Tingin. Tingin.
Binibideo natin eh. Hello, Mami.
Mommy, good <laughs>
<laughs> Ano pa sabihin mo kay Mami? Mami, yung bike ko.
Mommy, yung bike ko, gere ko.
Tagal pa ba yon?
Tagal pala yun.
Matagal pa ba yon?
Matagal.
Pa ba?
Ha?
Matagal pa po ba yon?
Matagal pa. Matagal pa yung bike ko.
Tagal pa?
Tagal pa, oh.
Hmm?
Ha? Oh.
Tagal pa eh, no?
No.
Kwentuhan mo nga. Kwento ka nga, kwento.
When,
Kwento ka na.
when, say,
Yan eh, oh. Laki na ng anak mo. Oh. I'll do my crying in the rain. Janea! Boom! Boom! Hello! Ano ginagawa mo?
oh, hindi gagawa ko. Magliligo. Daddy!
Oh.
Si Lola Mila.
Di ko alam nak eh. Di ba lumabas tayo, pumunta tayong kanto? Oh. Saan pumunta?
No, no.
Hindi mo rin alam? Hindi mo alam? Hindi mo alam? Ano yung kukwento mo? Nak? Baby? Janea? Ay, ayaw naman akong tignan. Ano ang kwento mo? Magkukwento ka ba?
Yun.
Boom oh, boom oh.
Lola lang.
Ano yan?
Balik mo yan.
Sorry for you.
Balik mo, nak. Balik mo.
Ito.
Oo. Ngi. Ngi. Ano ba yun? Ano kaya yun? Ah, bulaga. Muslim ka ba? Muslim ka? Ha?
Papa.
O, dance ka nga, dance. Yung ano, yung, ano, yung tataas yung paa. Dance ka, dance. Oh. Woo! Yung paa. Woo! <laughs> Kanta ka na lang, kanta. Yan na, kanta ka na. Kanta ka yung ano, yung Catch me, I'm falling for you. Dali. Know what to do.
Hello.
Catch me, I'm falling for you.
Bye for you. And I know what to do.
Ano? O yung ano, yung ano, yung yung pangarap na bituin, yung pala. Paano ba yun?
Lang ningning.
Unti-unting mararating.
Daddy. Daddy, walang ningning.
Oh. Bituin walang ningning. Tanga-tanga ni Daddy. <laughs> Tanga-tanga, no? Oh, game, game. Kanta na.
Unti-unti mararating.
Unti-unting mararating. Ano?
Kalaki kalaki tree. Unti-unti.
Unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon, tibay ng damdamin.
Tiki, bakit ni masa?
Buk, ano yun? Paano ba yun?
Bakit ni masa?
Bukas. Eh, inano mo sa bibig mo, di ba? Sa mouth mo? Oh. Bukas naman, dali. Bukas naman sa aking pagising. Pag,
Ba bakit nabasa?
Paano ba yun? Bukas naman sa aking pagising mo. Ganun ba yun? Ha?
Bakit nabasa?
Eh, inilagay mo nga sa mouth mo eh.
Dito sa bibig.
Ha? Sa bibig? Hindi sa mouth?
Sa mouth.
Eto, mouth, mouth. Yung mouth sa bibig, isa lang.
Opo.
Opo.
Mm. Bakit ko
O, ano pa yung kakantahin mo? Yung Don't Matter. Don't Matter.
Roger.
No matter wanna see us together, but it no matter, no.
Yeah. No. I get you.
<laughs> Very good, ah.
No, no. I get you.
'Cause I got you.
You.
<laughs> Ano pa?
Wala man.
Ano pa, nak?
Ano pa na?
Beautiful girl.
Beautiful girl. To the two, five, you, I know.
Ano suicido?
Oh my God.
Ano suicido?
Ito.
May tutuktok. Si Lola yun, Lola Mila. Si Lola Mila. Pasok na. Pasok dun sa loob. Ay, papasok na ako. Huwag mo ba rin? Halika rito. Kunin mo yan, kunin mo yan. Huwag yan. Nanay. Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong bread.
Coffee.
Yung coffee. <laughs> Lahat ng gusto ko ay susundin nyo.
Sino sasali?
Sa larong ito,
Coffee, coffee.
ngi.
<laughs>
Sinong sasali sa larong ito? Ang siyang magkamali ay
Coffee, coffee.
one.
One, two, three, four, five, seven, nine. Mali.
Ngi, pingot ako, pingot.
Mali.
Mali. Tanga-tanga ni Daddy. Mali tuloy ako. Uy! Uy!
Ang gagawin mo? Patay na. Dead na siya.